Todo ensayo na nga ang team ng Dallas Mavericks bago nga nila kaharapin ang Celtics sa NBA Finals. At ating ang papanoorin ng ilan, mga idol, sa parte nga ng kanilang pagpapractice. At ito nga, mga idol, yung right after ng kanilang official team practice. Ang mga players ay may individual workouts na nga na ginagawa, working on their game separately. At yung iba naman dito ay makita nga natin na they are just messing around, nagpa-practice ng sama-sama. At uumpisahan nga natin yung mga idol dito nga si Kyrie Irving na may kausap nga in the middle of the practice. Susundan nga yan ng individual workout ni Tim Hardaway Jr. na shooting 3-pointers. Panoorin natin.
That's the only time you just <laughs> I was stretching today. Tollway shut down. And everybody was going to be on the tollway is on 75, so 75.
And then pagkatapos naman yan ang two big men na itong ang Dallas Mavericks na si Daniel Gafford pati na rin itong si Dereck Lively working on their free throw shooting, paghahanda nga, mga idol, sa paparating na finals. At ito pa rin si Lively na rookie ay naghahanda na nga, mga idol, with the Mavs legend Tyson Chandler working nga on the rebounding pagdating sa pag-box out.
I know Cade Cunningham's trainer, Ashton, he does some runs.
Oh, but is that here?
And then after nyan, ito nga sina Luka Doncic, Kyrie Irving, Markieff Morris ay merong little 3-point shooting contest. Sama na rin si PJ Washington pagtas ng practice. At ito nga rin mga big men ng Dallas Mavericks na si Maxi Kleber pati na rin si Dwight Powell. Abay may pag-ensayo din sila ng kanilang 3-point shooting. Panoorin natin. At yan nga, mga idol, ang ilan sa mga kaganapan sa pag-ensayo, pagpapractice ng team ng Dallas Mavericks ng mga Mavs players bago nga ang paparating na NBA Finals nila laban nga sa team ng Boston Celtics.